Ayan po ang ating ginawa ngayong puto. Ang pinakamasarap na puto. Naka 9 na piraso lang po muna nagawa ko dahil nakasalang pa po yung iba. Yan po ang pinakamasarap nating puto na may saging. Sana po panoorin niyo po sana ang aking video. Papalo na lang po, like, at suporta lang po ang kailangan ko lang po sa inyo. Sana po pasuporta naman po sa aking munting channel. Sige po, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat. Ito na po ang masarap na puto na may saging. Ito po ang mga gagamitin natin. Ito, meron po tayong asin, harina. Sorry, sorry. Harina, 1 kilo. Yan po ang gagamitin natin. Na gagawin natin puto. At meron po tayong asin. At may asukal po tayo na isang 1/4 cup na asukal lang po ginamit natin. At meron po tayong vanilla. Vanilla powder po to ang gagamitin po natin. Meron po tayong baking powder. Yan. Baking powder. At meron po tayong gatas, 4 na piraso. At meron pa rin po tayong 2 pirasong itlog ang gagamitin po natin. At meron po tayong 3 pirasong saging. Yan po yung saging na inano ko na po yan. Nilamog ko na po loob niyan. Para dito konti na lang dudurugin ko. O yan po, tignan po natin lahat ang ating gagawin bago tayo magsimula. Yan. Una po natin ilalagay yung ating saging. Yan po, yung saging natin. Nilamog ko na po yan. Lamog na po yan. Dapat ang gagamitin saging to, hinog na hinog. Kaso wala akong hinog na hinog na saging eh. Kaya ito na lang oh, ginawa ko na lang. Nilamog ko na lang umiig yan. Yan. Ito ang saging. Tatlo. Ang gagamitin ko lang naman 3 piraso. Panlasa lang naman po itong saging natin. Hindi na muna natin ano ito. Panlasa lang po ito para maglasa saging lang yung puto natin. Yan. Pasensya na po kayo. Eh, nasa ibabaw lang po ng washing ako nag-aano ng mga recipe ko. Yan. At yan, dudurugin po natin ng konti para naman na yan.
Parehas lang po ng timpla po ng ano to, ng sa ano ko sa hot cake. Kaso ito ano lang, ano po natin lang to. Lalagay po natin asukal. Yan, may asukal na po tayo. Lagyan po natin siya ng konting vanilla, vanilla po yan, vanilla. Lagyan po natin. At lagyan po natin ng baking powder, isang kutsara lang po. Yan po. Tapos lagyan po natin ng itlog. Dalawang piraso pong itlog ang ginamit ko po dyan, dalawang piraso. Itlog lang po. At gatas, lagyan po natin ng gatas. Yan po ang gagamitin natin. Sa ngayon po, gagawin natin ay mimix na po natin lahat. Yan, gagawin na po natin lahat yan. At maglalagay po tayo ng asin. Yan, nakita niyo po asin. Maglagay po tayo ng asin. Yan. Para kita niyo po lahat ng gagawin ko. Yan, yan na po natin. Yan, nalagyan na po natin ng harina. Ilalagay ko na itong tira ko. May tira ko eh. Oh. Ano pa? Ilagay lang natin yan.
At ito, kakalahatihin lang po natin to. Hindi naman lang po natin nalagay lahat yan. Yan, kalahati lang po nilagay ko. Yan. Haluin na po natin. Dahan-dahan lang po muna. Hanggang ano pa. Yan, ayos na ho yan. Yan. Magsasalang na po tayo ng ating kasirola. Tingnan na po natin. Ayan po, yan. Kumukulo na po yan natin. At ito po yung ginawa kong hulmaan. Point lang po. Wala po kasi yung hulmaan talaga. Gumawa lang po ako ng hulmaan ko ng puto. Para lang may mga gawa akong puto kasi matagal na po akong di nakakatikim ng puto. Kaya yan. Gagawa po tayo ng puto ngayon. Hulmaan ko lang po ng puto yung ginawa ko. Nagawa lang po ng gawa ko. Gawang ano ko lang yan. Sariling gawa ko lang po yung gawa ng hulmaan ko ng puto. Makikita nyo, pinagtabi-tabi na po natin yan lahat. Ngayon maglalagay na po tayo ng mga harina natin na ginawang puto. Yan po.
Ayos lang natin yung mga lalagyan natin. Yan, bali ang nagawa po natin, 9 na piraso po yung ginawa natin na puto ngayon. Yan po yung gagawin natin puto, 9 na piraso. Yan, tatakpan na lang po natin yan. Magbibilang po tayo ng 10 minutes bago natin hahanguin ho yan. Yan, 10 minutes. O yan, tignan na natin ang ating puto. Ayan, nakita nyo. Ayan, o, nakita ninyo, pumutok na. <laughs> Oh, yan. Ayan na po yung nagawa natin puto. Yan, masarap po yan. 9 na piraso lang ginawa. Lalagyan ko sana ng itlog maalat kaso baka ayaw ng mga kasamahan ko. Yan, nakita nyo. Ano na siya, no? Bumiyak na yung ano, ating puto. Ayan ang masarap na masarap na puto. O, ihanguin na natin yan. Ayan, konti. Ayan po ang ating ginawa ngayong puto. Ang pinakamasarap na puto. Naka 9 na piraso lang po muna nagawa ko dahil nakasalang pa po yung iba. Yan po ang pinakamasarap nating puto na may saging. Sana po panoorin niyo po sana aking video. Pa-follow na lang po, like, at suporta lang po ang kailangan ko lang po sa inyo. Sana po pasuporta naman po sa aking munting channel. Sige po, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat. Ito na po ang masarap na puto na may saging.